Tuwa at saya naman ang naramdaman ng ating mga kababayan na malayo sa kabihasnan matapos mag-apod ng libreng bigas ang Cebu City Mobile Force Company sa mga nakatira sa kabundukan ng nasabing lungsod. Magbabalita dyan si Patrolwoman Grace Coligado.
Libreng bigas, handog ng Cebu CMFC sa kanilang outreach program. Namahagi ng libreng bigas sa mga tauhan ng City Mobile Force Company, Cebu City Police Office, sa ilang residente sa bukiring mga barangay ng Cebu City noong ika-25 ng Pebrero taong kasalukuyan. Sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Joy G. Lianza, Force Commander ng CMFC, naipamahagi ng mga miyembro ng kapulisan ng CMFC ang 10 kilo ng bigas sa ilang residente ng bukiring lugar. Pagod at layo ng biyahe ay di alintana dahil malugod na tinanggap ng mga residente ang handog na bigas at sila nagpapasalamat dahil ito ay isang napakalaking tulong sa kanila. Makikita rin sa malaking ngiti ni Nanay Impring ang paggagalak sa natanggap na biyaya mula sa ating mga kapulisan.
Salamat jud ko ninyo tanan nga mga pulis sa CMFC nga nakadawat jud kog bugas. Wa jud ko magdahom. Karong orasa nga ni amo.
Ang naturang aktibidad ay parte ng programa ng mga kapulisan ng CMFC na Project Giving, na kaugnay din sa Bagong Pilipinas sa Barangays Community Engagement. Layunin ng aktibidad na ito na maipaabot ang tulong para sa mga mamamayan na lubos na nangangailangan at mapagtibay ang ugnayan ng PNP at komunidad alinsunod sa programa ng pamahalaan para sa nagkakaisang Pilipino tungo sa Bagong Pilipinas.
Mula dito sa Cebu City Mountain Area, ako ang inyong POLIS NEWS NETWORK Correspondent, Patrolwoman Grace Coligado, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.